Mga idol, it's me again, Mrs. In Love Adventure. So ngayon mga idol, nandito kami ni Claire Creepy at saka ni Choy Inato mga idol, kung saan inatake si Claire Creepy ng lalaki mga idol. Babalikan talaga namin mga idol kasi kailangan namin siyang makita o kailangan namin siyang mahuli. Kasi kung hindi talaga namin siya mahuli mga idol, baka hindi lang si Claire Creepy ang kanyang gagalawin dito kasi mga idol, napaka-agresibo talaga ng lalaki na yun mga idol. So hindi natin ito papatagalin mga idol at pupunta kami sa lugar. So yan lang po at marami pong salamat. May sumusunod sa amin mga idol. Nagpalinga-linga ako mga idol kasi parang may sumusunod sa amin.
Huwag kayo tumala. Ngayon alam na po namin na nandito siya. Magbabantay na po tayo. Magmatyag na po tayo. Kailangan po natin maging agresibo po at mapagmatyag sa kapaligiran kasi wag daw rada at oras-oras po. Baka bigla siyang sumulpot at darating at yun naman ang gagawin niya. So, sa ngayon, hindi na niya pwede gagawin yun. Kasi para hindi natin lumaban ng patas po. So, yun, hahanapin namin. Baka meron pa siyang bibiktimahin.
Kasi pwede maraming daanan, Choy. Oo, kahit saan ka daraan, mayroon ka talagang mapupuntahan, pero parang paikot-ikot lang. Di ba? Kasi pag doon ka dumaan, dito rin ang bagsak mo. Pag doon ka naman dumaan, dito rin ang bagsak mo.
Parang kuan, para lang pabilog. Nasa ilalim tayo.
Kaya, mag-ano tayo, Choy? Magmatyag tayo kasi hindi natin kabisado ang lugar at sila ang nakakaalam. Oo.
Parang may sumusunod ata dito.
May dala tayo dito mga idol na kahit ano po ang mangyari, hindi tayo makapanglaban sa kanila. So, medyo delikado po pero kailangan mahanap ng lalaki nito. Kasi po napakabastos mo. Wala nang direksyon ang kanyang pag-iisip. Kasi pag makakita siya ng babae, oo, parang ano siya.
Parang kuan siya. Parang high siya, no? Parang siyang high.
Kasi mga idol, kapag makakita siya ng mga katulad namin, lalo na po ng mga babae. Kawawa po yung mga inosente na wala pong kalam-alam sa lugar na ito. Pwede niya mabiktima. Kaya, medyo ingat tayo, kaya doon. Doon, kung doon ka dadaan, dyan, dyan, dyan. Dyan sa lugar na yan. Yan. Dito din ang bagsak mo.
Kahit saan, Claire, dito talagang bagsak.
Oo.
So, ayan mga idol, napakalayo na po namin nilakad.
So, andito kami ngayon sa baba ng bundok. Andito na po kami sa lalim.
Pero kanina mga idol, parang talagang may sumusunod sa amin. Hindi ko lang siya makita kasi pag lilingon
Lapit na tayo sa kubo, no?
Malapit na ba?
ako sa likod ko, nagtatago siya.
Yung bandang kubo. Ingat kayo, ha?
Ha? Kubo?
Dito, dito. Kasi dito ko nakita yung babae talaga. Malapit na tayo.
Yung babae. May kasama ba ba?
Oo, kaya dandahan lang kayo, ha? Kalmahan kayo.
Ano yan?
Dantahan tayo, Claire.
Ha?
Salamat, Claire. Mag-ingat kayo, ha? Kasi malapit na tayo sa kubo. Hindi natin alam kung anong mangyayari.
Parang may nagbubulungan, Claire. Ay, Choy. May nagbubulungan.
Dito. Claire,
Hala.
Ha? Hala! Hala, Choy!
babae.
Kawawa yung babae.
Dali.
Dalawang lalaki, Choy.
Magtago kayo. Tago!
Hala. Ginugulpi nila, Claire.
Kumpirmado.
Hala.
Dalawa sila. Pinalabas. Sila.
Hala. Hala, kaluoy.
Kumpirmado. Mag-ingat kayo ha.
Dinala na sa loob.
Chuy. Chuy. Sandali.
Dali, Claire.
Ano yung babae?
Kang babae, kinakakalagkad.
Kumpirmado, nandito sila. Marami sila. Yan ba yung muntik ka ng tagasahin, Claire? Yung lalaki?
Oo.
Ha?
Dalawa pala sila, Choy.
Yan ba yun?
Yung isa. Yung isa. Yung isa, Chuy.
Pero dalawa sila, no?
Oo.
Dalawa sila. Magtago tayo.
Yung isang lalaki. Yun na yun.
Uy, huwag kayong lalapit. Halo.
Humingi ng tulong.
Eh, kawawa.
Umiiyak yung babae. Humingi ng tulong. Basta magtago lang kayo. Huwag kayong magpapakita, ha? Huwag kayong magpapakita.
Kawawa. Diyos ko, Lord. Choy, anong gagawin natin, Choy?
Oo, gawin. Tago ka.
Oo. So ngayon, mga idol, dito kami sa puno. Ay! Huh! Claire, takbo! Takbo!
Claire, takbo, Claire! Claire, takbo! Si Choy! Oh. Asan si Choy? Oh.
Balikan natin.
Huwag mo na.
Uy!
Oh.
Kawawa yung babae. Ano gagawin natin?
Oh. Nakita kami ng dalawang bandido. Bandido ba yun, Claire, o manyakis?
May biktima ng babae.
Kawawa yung babae, Claire.
Oo nga.
Buti na lang mga idol nakatakbo kami. Kundi baka isa naman sa amin kung sino ang...
Dalawa pala yun.
Choy! Ayun si Choy mga idol. Takbo! Si Choy. Buti na lang si Choy nakatago.
Buti na lang, hindi kayo naabutan.
Buti na lang, Choy, kasi si Claire hapit.
Munti ka na sila.
Muntik na si Claire. Choy!
Okay ka lang, Claire?
Si Claire talaga ang
Tago, tago, tago nga.
Ayun. Oh.
Ito talaga ang kanang sabi ko.
Balik sa din sa kubo.
Galit talaga yung lalaki sa akin mga idol kasi sa nakaraan hindi niya natuloy ang kanyang binabalak.
May dala pa silang bagong biktima. At may dala silang babaeng bagong biktima.
Buti na lang ka, Claire. Nakatakbo ka ulit, Claire.
Kita nyo, may dala silang babae.
Oo.
Oh!
Bagong biktima. Ha?
Kamusta yung babae, Claire? Ay, Choy.
Nanghingi ng tulong, paano yan? So mga idol, nanghingi ng tulong mga idol, paano na ito?
Ang magagawa natin ngayon, Claire, Mrs. In Love, tutulungan natin yung babae.
Balikan natin.
Oo.
Uy! Baka...
Pero magmanman muna tayo, ha? Magmanman tayo. Huwag tayo padalos-dalos.
Uy, hindi tayo magpaano. Dapat dahan-dahanan tayo para hindi nila malaman.
So yun mga munti ka na yung mga babae mahuli kanina. Ang laki ng itak, di ba?
Oo, may kasama siya.
Oh, may kasama siya. Dalawa sila.
Nagagalit yung lalaki sa akin.
Pero yung isa, Choy, may itak. May itak.
Yung nakasombrero, yun yung gumahasa kay Claire, di ba? Yung
Oo.
Oo.
nakasombrero.
Yun.
Pero yung isa bago.
Pero yung isa, may itak.
Hindi.
May itak.
Parang nagalit siya kasi hindi niya natuloy yung balak niya sa noong nangyari sa akin.
Ha? Kaya nga.
Kasi nakita siya.
Oo.
Yan mga idol, oh.
So, paano yan? Balikan natin?
Balikan natin pero
Dapat may ano, gagawin tayo.
magmanman muna tayo.
Oo.
Mamaya na lang.
Huwag muna padalos-dalos na.
Oh, narinig mo ba yun? Yung babae sumisigaw.
Parang may... Oh, dun oh.
Ang yan tulong.
Parang tumakbo yata.
Huwag tayo dito dadaan. Kasi dito nila tayo nakikita kanina. Dito na tayo.
Doon tayo sa kabila. Tara!
Oo, dito tayo sa kabila.
Tara.
Tago tayo dali para di tayo makita.
Nakilala ako ng lalaki siya. Parang nagagalit siya.
Nagagalit siya sa atin.
Nakilala ka, Claire?
Ito namin, iikutan namin para hindi kami ano, pero muntik na ko ilagay yung mga babae. Ibig sabihin, nakapagod din ako. Dalawa kayo. Ayan, buti na lang walang masama kasi igagaling ko yung babae dito sa natin. Napakalabi ko sa ako. No? Napakabilis na talaga.
Anong gawin natin? Kailangan may dala tayo.
Iikutan natin para makita natin sila. Hindi tayo basta-basta makita doon. Dito muna tayo sa kabilang tayo.
Dapat may dala tayong sundab.
Hindi natin makita. Hindi na tayo. Ang biktima sila ng babae ba?
Kumusta na kaya itong babae?
Oh. Ang ginawa namin, nandun yung kubo. Iikutan namin ngayon. Kasi para hindi kami makita. So ano, Claire? Yan ba talaga yung lalaki na nag-ex ng...
Oo. Yun. Yung nakasombrero.
Yan ba? Yan talaga?
Oo, yung dalang ito. Sigurado ko siya yun. Ang kanyang boses. Siya talaga yun.
Yan.
Saan ba yung bahay?
Saan na yung babae? Ayun, oh.
So magmanman muna tayo ha. So yun mga idol, magmanman muna kami dito.
Oo.
Titingnan namin kung anong ginagawa nila. At ililigtas namin yung babae. No? Ito kasi yung purpose namin sa vlog ngayon. Kaya cut muna sa video mga idol. Papahinga muna tayo dito, dali.
So, magmanman muna tayo.
Oo.
Oh, dito.
Magtago muna tayo saglit at tapos balikan natin.
Pagpahinga muna tayo. Magkat muna tayo ng video.
Oo.
Oo, dito, dito, dito.
Sige, dito tayo.
Dali, dito.
Tara. Dito tayo.
Dito natin. Para
Cut muna namin mga idol kasi magmamanman kami kung ano nangyari sa babae.
No.
So,